Si Totoy at ang kanyang makabagong robot. Noong unang panahon, sa isang maliit na nayon, may isang batang nagngangalang Totoy. Si Totoy ay isang malikhain at mapag-imbot na bata. Mahilig siyang mangarap at mag-eksperimento. Kaya naman tuwing umaga, makikita mo siyang naglalakad-lakad sa kagubatan, nag-iisip ng mga bagong ideya. Isang araw, habang siya ay naglalakad sa kagubatan, natagpuan niya ang isang luma at kaluma-lumang libro sa ilalim ng isang puno. Napaupo siya at binasa ang mga pahina ng libro. Ito'y tungkol sa mga robot at kung paano gumawa ng sariling robot. Agad na nagliyab ang kanyang damdamin. Gustong-gusto niyang subukan ang mga konsepto sa libro. Kailangan ko ng isang robot na makakatulong sa mga gawaing bahay at magsisilbing kasama ko sa aking mga pakikipagsapalaran, bulong ni Totoy sa sarili. Dala ang libro, nagbalik si Totoy sa kanyang bahay at nagumpisang mag-ipon ng mga gamit. Bumili siya ng mga makina, mga piyesa, at mga kagamitan mula sa kanyang natipuhan na tindahan ng mga kagamitang makina. Ang kanyang mga kaibigan ay nagtaka sa kanyang ginagawa. "Anong ginagawa mo, Totoy?" tanong ni Juan. "Gusto kong gawin ang aking sariling robot," sagot ni Totoy, at nagpatuloy sa pag-aayos ng mga piyesa. Maraming araw at gabi ang nagdaan at sa wakas, natapos ni Totoy ang kanyang robot. Ito ay napakagandang makina na may malalim na asul na mga mata, makina na mga kamay, at makintab na katawan. Ngunit ang higit sa lahat, ang robot ay may kakayahang mag-isip at magdesisyon. Tinawag ni Totoy itong Robo. "Noong unang araw na natapos kita, Robo," sabi ni Totoy, "tayo ay magiging magkasama sa lahat ng ating mga gawain." "Opo, Totoy," sagot ni Robo. Sa tulong ni Robo, natapos ni Totoy ang lahat ng mga gawaing bahay ng mas mabilis. Hindi na niya kailangang maghugas ng pinggan, maglinis ng bahay, o magtanim ng halaman. Ngunit hindi lamang sa gawaing bahay sila magkasama. Sumama si Robo kay Totoy sa mga paglalakbay nito sa kagubatan, kung saan nagsasagawa sila ng mga eksperimento at nagmamasid sa mga hayop. Isang araw, habang sila'y naglalakad sa kagubatan, natagpuan nila ang isang malalaking puno na nabuwal dahil sa bagyong nagdaan.
Ito ay nakaharap sa daan, kaya't nagiging sagabal ito sa mga tao na dadaan. Napagtanto ni Totoy na kailangan nilang alisin ang puno. "Robo, kaya natin ito," sigaw ni Totoy. Nag-alsa ang dalawa at sinimulan ang kanilang misyon. Ang makabagong robot na si Robo ay may malalakas na braso na kayang bunutin ang malalaking piraso ng puno. Si Totoy naman ay may malasakit sa kalikasan, kaya't binabantayan niya ang mga halaman na apektado ng puno habang iniilalabas ito ni Robo. Sa hirap at pagtutulungan, natapos nilang alisin ang puno sa gitna ng daan. Napabilib ang mga tao sa kanilang ginawa. "Salamat, Totoy at Robo," sabi ng isang matanda. "Kayo ang aming mga bayani." Masayang-masaya si Totoy na nakatulong sila sa komunidad. Natutunan niyang ang pagiging makabago ay hindi lang naukit sa teknolohiya, kundi pati na rin sa pagtutulungan at pagmamahalan. Kasama si Robo, patuloy silang nagtulungan at nagtagumpay sa mga pagsubok na kanilang hinarap. Sa bawat araw na lumilipas, mas dumarami ang mga tao sa nayon na humahanga sa pagkakaibigan ni Totoy at ni Robo. Dahil sa kanilang kabayanihan at kabutihang loob, naging inspirasyon sila sa lahat na mangarap, mag-eksperimento, at magmalasakit sa kapwa at kalikasan. At sa gabi, bago matulog, isinasaalang-alang ni Totoy ang swerte na makita niya ang lumang libro sa kagubatan. Dahil sa libro na iyon, natagpuan niya ang isang kaibigan na laging handang tumulong at magmahal, ang kanyang makabagong robot na si Robo.